Yun, magandang gabi mga kabruto. Ngayon naman ay maglo-load na tayo, no, para sa Mabini. So, i-load natin yung anim natin yan. Si 27, si 105, si 101010, si Batman. Sino pa ba? Si Puti nasa kabila. Tapos si Wapo. Si Wapo. Mga kaburukutusan si Wapo. May si Wapo mga kabruto. So yan mga kabruto, i-ready ko na sila. Loading na, start na. So, update ko kayo mga kabruto. Sila ay bound to Mabini. I think Batangas pa rin yon. So yan mga kabruto. Ito yata yung last toss. Tapos may Holy Week break. Tapos next naman Ilihan. Hindi ko lang alam kung saan ba yung Ilihan. Pero check natin. So yung mga kabruto, i-ready ko lang sila. Painom ko sila ng vitamins at saka ayun, yung baon nila. Tapos, dalhin ko na sila sa loading station. Ilang babae. So yan mga kabruto, andito na nga si Wapo, nauna na siya. Kasi ito nga pala yung mga pabaon nila mga kabruto. Yung basic natin na ano to, vitamins and calcium. Tapos ito yung tuwing may ano lang, malayo. Ideal. Tapos itong oregano. Ito pang ano, baka kasi may mga sakit dun sa na maikarga. Minsan kasi nagkakarga pa ng may sakit yung iba. Pang protection nila yan. Same with this naman to. So mga bro, i-load ko lang yung iba. Tapos next na natin is yung kakarga ko na sila sa motor. Lang babae.
Meanwhile,
So ito na nga, ang warriors natin.
A few inches later.
Ayun, ako ay illegal. Ikaw ay illegal. Sindikato ka, ako normal ako. Kahit saan tayo pumunta, ba?
09
Angkan namin, ang yung ano eh, ang yung mga ano talaga ako eh.
98 972
Angkan ako ng taong
50 0 70 0
7 3.
PHA 22A 39 5792. 792. Si coordinator may ano, kalaro din siya. Si coordinator, meron din siya. Of color siya ko siya. Saan? Oh.
Sila na gumawa.
Ay, ito na yung mga ibon natin. Saan na ba sila? Ayun, si Batman. Tapos, saan ba si 105? Ayan. Tapos si 101010. Ayun. Masali siya. Hello, binugbog si 101010. Binugbog si 101010.
Early the next morning.
So yun, good morning mga kaburkutu. Ngayon nga ay araw ng linggo. March 24, 2024. Abangan nga ngayon mga kaburkutu para sa mga ibon natin na itinos sa Mabini, Batangas. So inaabang natin ngayon yung mga limang ibon natin mga kaburukutu, no? So andun si 101010, si Puti, si Wapo, si 27, si 105. So, yun sila, anim. Tapos, ang sinali ko doon sa pooling at sa 3 laps ay si 101010. Ayan, susubukan natin siya. No? Ang 3 laps mga kaburukuto is Mabini, Ilihan, then Punta Verde. So, yun yung sana mauwi ng maaga si 101010 sa mga toss na yon mga kaburukuto. So, yun. Time check, 7:22. So, I think na-release na yung mga ibon natin, no? Aabangan natin sila. Baka anytime dumating na sila. So, we're hoping na ang unang umuwi ay si 101010. Pero mahalaga naman makauwi sila na para meron pa tayo sa next na loading. So, yan mga kaburukuto, samahan nyo lang ako, no? Babalitaan ko kayo hanggang sa dulo.
Eventually.
So, ganun nga mga kaburukuto, na-release pa lang pala yung mga ibon natin ng 7:40 lang. So, ang gagawin na lang muna natin is update ko lang muna kayo sa ano natin, sa mga inakay natin, no, na binaviewing natin kung sino sila. 17 sila yung mga kaburukuto. Yan, check natin sila. Baliktarin ko lang yung camera ko.
So ito nga, ano, isa sa mga inakay natin yan. Anak ni ano yan, mga kaburuto, ni Babaero bago siya nawala. Yan ang huling anak niya. Tapos ito rin. Mga naka-red series, mga red yung ano nila, singsing nila lahat. Ito, namamara ko na to. Inakay pa natin to. Ito rin, itong maganda na to. Anak ni ano to, 75. So sana kagaya siya ng nanay niya. Ang tatay niya si Batman. Ito ba, ayan, yung binigay sa atin. Omi Serviento Cross Saldi Garcia. Yan, so susubukan natin yan. Ito pa. Mga YBs natin. Ayan, ayan. Ito, may dalawang red bar. Ayun. Ito, mga to. Ayan, halos mga dito, mga YBs yan. Kasi yung magandang kulay. Yung kulay abo. YB. Tapos ito, kapatid nila 10-10-10. Tsaka ni 75. Ayan, halos yung mga nandiyan dyan, yung mga, ito pa. Ayan. Anak ni Danda yan. Tapos meron ito yung magandang kulay. Velvet. Anak ni ano, ito. Yan. Anak ni, ano rin to, anak ni Babaero. Yan, ang ganda niya. Oh. Wow, velvet ba talaga to? Or ano, kakaiba yung pagka-velvet niya eh. Ganito kasi ang mga velvet. So yung mga bruto, maya-maya pa ang datingan nila, mga 8, ano pa, time check, ano pa lang eh. 8:50, 7:57 eh, mga 8 past 8 pa. Pero yun, siguro gawin ko, pagbabitamisin ko na lang muna itong mga inakay natin. Tsaka yung mga tinos natin kahapon, para makarecover sila. So yung mga burukutu, tapos update ko kayo na mamaya, mag-aabang tayo. Bye-bye! Yun, time check, 8:54 AM. Pag ganitong oras ang datingan, mga ano na lang speed, 800 plus na lang. Pero pag nag 8:57, 800. Pag mas mababa pa doon, diba, mga 9, mga 700 plus na lang. Pero wala pa rin nauwi sa mga kalapati natin. Kailangan umuwi ni 10-10-10 kasi siya nakasali sa ano, sa palaro ng club. Yan. Sana dumating na siya anytime soon. Update ko pa rin kayo mga kaburukutu. Ayan, nandito tayo nakatingala. Antayin natin si 10-10-10.
11 minutes later.
Mga kaburukutu, may dumating na. Si 105. Si 105 unang dumating, te. Oo. Siya pa una, eh. Gutom na gutom.
Kaya mga bruto, unang dumating si 105. Mali na naman tayo ng bunot. Siya yung last time na kulelat eh. Ay hindi, hindi pa siya kulelat. Basta hindi siya huli, hindi siya una. Pangalawa ba siya last time? Pangalawa sa huli, pero ngayon unang-una siya. Ayan. Okay lang yun, at least nakauwi na siya. Meron tayong isa. Abangan pa natin iba mga bruto.
A few moments later.
And mga bruto, may second bird na tayo. Si Puti. Ayan. Puti! Pasok ka na, Puti! Dumating siya 8:59. So, ang speed niya 700 plus. So, yan. Si Puti, mga kabruto. Problema lang kay Puti, mga kabruto, kaya hindi ko siya sinali kasi ang tagal niyang pumasok sa loob. Sa kulungan niya. Hindi kasi siya nasa loob, nasa breeder's cage kasi siya. So, yan mga kabruto. So, wala pa rin yung nakasali sa ano, palaro, si 101010. Yan. Sige lang mga kabruto.
Hello man cellphone!
Abangan pa natin sila. Lalong lalo na si 101010. Mga kabruto. Bye-bye. Ito nakita ko si 101010. 10 years 101010. Ay, hindi. Si 27 pala to. Wala pa rin si 1010. Si 27 pala. Third bird si 27. 9:01 siya dumating. Ayan. So, ayan. Pasok na. Ito, pasokin naman to. Si 27 pala dumating. Ayan mga kabruto, 9:01. Dumating si 27. Ayan, pumasok na siya. Dito mahirap mapasukin. Pati si 105. Si 101010, medyo makulit pa yun eh. Kaya ito mabilis pumasok. Kaya mga kabruto, abangan pa natin. Ang wala pa is tatlong ibon. So yan. Pasok na, 27. Ay, ilang pa. <laughs> Ba't naiilang ka? Ano mo, bago ka. Tagal mo na dyan sa loob eh. Ayan, pasok na siya. So, mga kabruto, meron pa tayo natin tatlong ibon. Bye-bye.
A few inches later.
Two, fourth bird, si Batman. Yan. So, wala pa si 101010 talaga. Pasokin din to. Dito sila galing. Dyan sa banda dito. Diyan sila galing ay, sa bagay si ano umikot doon. 27. Tapos si the 105. Tsaka si ano dito galing. Yung tatlo. So yan. Ang natin si Wapo at tsaka si 101010. Kung sino yung nakasali sa pooling. Wala pa. Ganun talaga.
Swerte yan ang bunutan. Dapat lahat is sasali. Bye-bye. So yun mga kaburuto, good morning. Time check, 9:30 a.m. na. So far, ang umuwi sa atin is 4 birds, no? So 4 out of 6 na tayo, gaya ng Mabini. So wala pa nga si 101010 at si Wafu. So si 101010 yung sinali <laughs> natin sa 3 laps, pero ayun, gulong agad. Cut off agad siya sa first lap. Ay, sana makabawi siya sa second and third, malay natin. Pero yun, siguro dito ko na tapos yung video. Pero if ever na uuwi sila, update ko kayo mga kaburukutu. Para lang ano, tingnan natin kung makaka 6 out of 6 tayo ngayon. Okay, so ang next na to is ano pa, after Holy Week. So mahaba-haba ang bakasyon. Pero siguro between that ngayon hanggang sa ano, mid toss tayo or mag sub toss tayo. Yung mga warriors natin na nagsistart pa lang, tsaka yung mga ano natin, mga warriors natin, may mid toss natin yan. So yan mga kaburuto, salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Bye-bye!